Dahil nag-request si Madam, ibigay ko ang detalye step by step sa pag-uwi ng Pilipinas kung ano ang mga kailangan. Sa mga uuwi ng Pilipinas, lalong-lalo na sa babalik pa, first step nyong gawin is i-renew ang kontrata ninyo sa Polo. Yan talaga ang pinakauna. Kapag okay na, alhamdulillah. Next step, kailangan makita ang booking rep ninyo. Yung sa ticket na i-book na kayo ng amo nyo, tingnan nyong maigi, i-double check nyo ang pangalan ninyo. Kailangan apelyido na una, apelyido, pangalan, middle name. Kung ano yung nakalagay sa passport natin, kailangan ganun din ang pangalan sunod-sunod sa ticket natin. Ngayon, pagpunta nyo ng airport, kailangan five hours bago ang flight ninyo, lalong-lalo na kung malayo kayo, para magkaroon ng aberya doon sa airport, meron pa kayong time at hindi kayo magka-problema sa inyong flight. Check-in counter. Check ang inyong pangalan sa ticket na at ang bagahe. Itong bagahe na naman, forty-six kilos ang inyong bagahe. Kung forty-six ito, gawin niyong hati-hati. twenty-three kilos, point five, twenty-three kilos, yan lang. Ginawa ko na ito na video pero ibigay ko pa rin para malaman step by step. Kailangan hatiin talaga ha, hindi pwedeng isa lang dahil pagdating nyo doon sa airport, bibigyan kayo ng box ng taga-airport, taga-check-in at ipahati yan ang bagahe ninyo. Huwag nyong gawing forty-six kilos lang, hati twenty-three, twenty-three, okay? Sunod, pasok na kayo, tapos na kayo sa check-in. Itong ticket na to, ito, i-scan nyo ito doon para makapasok na kayo. Pagpasok nyo doon sa immigration na naman, Saudi Immigration, ang mga kailangan sa akin, ang hinanap sa akin dahil bago ang employer ko. Ang dati ko kasing employer is ang baba ko. Ngayon, binago, man-name na ng madam ko. Hindi ko lang alam dahil may nag-comment, hindi na daw kailangan. Pero sa akin, hinanapan talaga ko. Photocopy ng ikama ko, photocopy ng amo ko, at photocopy ng visa natin. Okay? Pagkatapos nyo doon sa immigration, kung okay na kayo. So, ito lang pala, hindi ko alam kung sa iba hinanapan sila pero depende yan sa officer desk doon sa immigration. Merong naghahanap at meron ding hindi. Dahil sa akin, hinanapan talaga ako. Dahil may nag-comment na hindi na daw kailangan. Hinanapan talaga ako sa akin. Bago lang ako umuwi at bago lang din ako bumalik.
Pagdating, pagkatapos nyo doon sa immigration, tapos na, wala na. Doon na lang kayo sa inyong gate. Hanapin nyo at doon na kayo magpapahinga at mag-waiting ng inyong flight. Pagdating nyo sa Pilipinas, sa Manila, kailangan be sure ninyo ang inyong mga bagahe. Lalong-lalo na sa mga bag ninyo na makukuha nyo ito dahil connecting kung pupunta pa tayo ng probinsya. Pagdating pala ng airport doon sa Pilipinas, sa immigration, may hinahanapan ng e-travel na green arrival. May hindi rin hinahanapan. Kaya for sure, gawa lang kayo ng e-travel para hindi rin magkaroon ng aberya. Okay? Maraming salamat sa panonood. I-share ang video natin para makatulong tayo sa ibang kababayan natin na uuwi din. Okay? Maraming salamat. God bless sa ating lahat.